Ngayon po, magpapakita po tayo ng paggawa ng hamburger. Ang kailangan po natin, kalahating kilong baboy, kalahating kilong baka. And then, kailangan po natin ng asukal, paminta, dinikdik na bawang at maraming sibuyas. And then, celery powder at saka hamburger seasoning. Para po mas masarap, lagyan din po natin ng gatas na powder. Paghalu-haluin po lahat ng ingredients. And then, ipati natin. After na maipati, pwede pong i-freezer muna or pwede na po natin idiretso sa kawali, iprito na po natin. And ready to serve, lagyan lang po natin ng mayonnaise at konting mga garnishings na gulay. Ngayon po, magpapakita po tayo ng paggawa ng hamburger. Ang kailangan po natin, kalahating kilong baboy, kalahating kilong baka. And then, kailangan po natin ng asukal, paminta, dinikdik na bawang at maraming sibuyas. And then, celery powder at saka hamburger seasoning. Para po mas masarap, lagyan din po natin ng gatas na powder. Paghalu-haluin po lahat ng ingredients. And then, ipati natin. After na maipati, pwede pong i-freezer muna or pwede na po natin idiretso sa kawali, iprito na po natin. And ready to serve, lagyan lang po natin ng mayonnaise at konting mga garnishings na gulay.